Eh?
Ayun na, magsimula bata. Siya na po ba?
Ah.
Okay ka muna sa video. Ito muna.
Kala ko nagiinuman sa, sa gilid eh. No? Dito ka, be. Eh, dito ulo. Dito ulo. Tapos dyan pa. Gaya ka, be. Dito ulo. Dito, dito, dito.
Dito, ano, dito?
Apo.
Pwede na.
Ingat, ingat, idol, ingat.
Ikaw na?
Ingat. Ito na, sige boy, try mo yun, boy.
Ikaw na.
Na, mo, pasikat ka na dyan eh. Try mo na.
Okay, dinala dito ang tapilok. Ano pangyari sa kanya, ma'am?
Tanongin siya.
Ano nangyari
Siya nakalam niya na ano.
Uh, when I was at school, I was uh, when I was at school, I was
Okay, it's okay, it's okay, baby. It's okay. Just speak in English. Okay, what happened to you? Oh, go ahead, go ahead.
I usually speak English kasi.
Oh, go ahead, go ahead.
Um,
Be, antok na ako, be.
Pinahirapan mo pa. Panglas ka na eh.
Patay tayo. Okay, okay, baby, what happened to you?
um, Tanglish na lang ako.
Uh, it's okay, it's okay.
Uh, I was at school and then um, I was running. Uh, I was running at the podium, the place where you eat.
Mm-hmm. It's just like a canteen?
Yeah.
Yeah, okay, go ahead.
Um, I was running around and then um, when I stopped, I stopped at some point and then I fell and then my foot went sideways. And like it bent.
Tapilok, tapilok. Tapilok lang yun eh, di ba?
Uh, uh,
Side.
I don't know how to explain it.
Sideways. Uh, uh, go ahead.
I'm sorry.
Go ahead, be.
Then what?
You know, I fell na lang.
Then someone took you to the clinic on your school or?
Oh yeah, my friends were um watching. We were chasing each other kasi.
Mm. So that's it.
Yeah.
Eh, paano niyo yung madam na ano? Paano niyo yung dala dito? Di tinawagan kayo ng clinic sa school?
Ay, ano na yan? Naka, pang pang second day niya na.
Ah, okay. Okay, okay.
Oo,
okay.
Taga saan po kayo, ma'am?
Sa Fairview.
Hmm. Sir, sinabi yung bata?
Ano daw, pagkakain niya, tumakbo siya.
Oh.
Tapos yun.
Parang wala ko narinig na kumain siya dun ah.
May narinig akong kantin eh.
Understood na, no?
Basta yun na yun. Oo. Nagulat ako.
Oh, baby, can you speak in Tagalog? Or you are more comfortable to speak in English?
Uh, I'm more comfortable. <laughs>
Mm.
Mas comfortable kasi ako magsalita in English kasi. <laughs>
Ah, okay. Allah, ala, kita ko na yung mga anak ko paglaki, Fern. Patay tayo dyan.
Hala.
Allah.
Sige, be, dapa.
So, so sige baby, dapa ka. Do you know what is dapa?
Hmm?
Do you have any idea what dapa is? Dapa. On your stomach. Go ahead. Mm. Na.
Lay down. Lay down ba yun?
Oh, lay down on your stomach.
Doon yung ulo mo, be, dito yung paa.
Punyeta ka dyan, Paul.
Kaya pala, kaya pala tinatagalog
Ikaw na dito!
Ikaw na, tangina mo, bata yan eh.
ko kanina, dito yung ulo, dito yung paa.
Mas mahilig ka sa... Mas, ah.
Hindi ako naintindihan.
Dapa. Dito ulo mo.
Doon, doon yung ulo mo.
Doon yung ulo mo, be, dito yung paa.
Doon yung ulo mo doon, face ka doon.
Oo.
Tapos, humiga ka pa ganon. Tapos patalikod.
Boy, pahigain mo na lang, boy. Tapos ipagaya mo.
Patalikod.
Baby! No, no, no. Turn around, baby.
Oh, ganyan.
Yan,
Oh.
Yeah, yeah, yeah.
yan, yan, yan. Nasang mo na lang.
Yan. Putang ina, talaga.
Yun. Yun pala yun.
Saan yung tapilok, boy? Ayan, hahanapin mo ko yan. Nasaan yung tapilok dyan?
Ito.
Ah.
Ay, ito no. Ito po no.
Tanong mo saan banda yan.
Alin, alin, alin ba, Casey, yung masakit?
This one.
Na, yan.
O, tama.
Ano sabi? Ano sasabihin?
This one daw.
Oo.
This one. Isa lang daw, isa lang.
Oh, ipababa, oh, ipababa mo yung pa, kamay. Uy, kinakaladkad mo yung bata. O, sabihin mo lang para pinipirsa mo eh, no, Fern, no?
Baby, relax lang ha.
Just relax.
Eh, yung, yung kamay, yung, yung, yung kamay.
Oh my gosh. Oh my God. Ay, marunong ka lang mag-English. Hindi ka marunong, hindi ka marunong magbalik ng pilay.
<laughs> Ginawang big comedy bigla to. Ayun na. Boy, ang title niyan, boy. Antok na napalaban pa. <laughs>
Nangati na ako sa ano eh.
Oh.
Patiyain mo nga siya.
Sabi mo bata, gago ka, sabi mo.
Be, tihaya ka, be.
Higa ka daw, be.
Ito.
Ah, ah, nakakaintindi na pala ng Tagalog.
Ay, kasi yan.
<laughs> Awit mo, boy.
Higa na.
Same point, ganun din.
Relax.
Ganun na.
Wala na. Ano ko nga ito kanina.
Ako, boy, patingin ako. Baby, relax ha. Oh, relax, relax.
Yan ang tapilo sa kanya ng P C, no? Right hand, right ano na.
Be, move your body there.
Move ka dito.
Okay, relax. Relax. Relax.
Relax ka lang, Rebecca.
Wala na, boy. So, ayan, boy, pasok, pasok. Kami dito.
Pasok! Ikaw yung, ikaw yung nag-intro eh.
Dito, hindi. Tangina, siyempre, tiga double check lang ako eh.
Kaya nga.
Explain mo. Explain mo.
Oh.
Okay na, nabalik na natin.
Hindi, hindi. Yung, siyempre, oh, yung bata, i-relate ka ng bata.
Hindi na maintindihan ng bata.
Oh, kailangan pagpahingin mo muna, explain mo sa kanya. Di ba?
Be, magpahinga ka na muna, be, ah.
Sabi, hindi ka maintindihan. <laughs>
Mamaya check namin.
Patay tayo dyan. Oh.
Pagpahinga muna natin mamaya, check natin, papalakarin natin siya kung pilay-pilay ba siya, ha?
Oh, so,
Napalaban pa ako dito, tatutulog na lahat-lahat eh. Ano yan, friend?
Oh, lakad ka magpunta doon.
Laki. Hindi, ano, naputol ata eh. Ay, hindi.
Ano mo sila, lakad ka mag...
Masakit pa?
ay, di okay na siya, boy. Tingnan mo yung lakad niya kanina eh. Inaalalayan yan eh.
Oo. Oo.
Inaalalayan yan, boy. Kanina pinalakad mo mag-isa.
Hindi. Uh, nice kiss lang po, Nay.
Nay, palakarin mo nga sa labas, boy. Bebe, relax lang. Walk slowly.
Ay, dandahan lang.
Walk slowly.
Slowly lang.
Walk slowly, baby.
Okay.
Palakarin mo sa labas, Bern.
Tapos mula doon sa kalsada,
Ma'am, sa maga, ma'am, wala akong magagawa.
Eh, sorry po. Hindi, hindi.
Maga pa kasi.
Hindi.
Papahinga niya lang ng three days.
Doon to.
Normal na paglakad niya. Pero, huwag mo munang palaro-laruin.
Balik na po yung buto niya. Ano nga?
Ha?
Ay, hindi.
Pwede naman. Pero, huwag mo tatagal. Ang laki naman yan.
Masakit pa?
pag naglakad po kayo mula doon sa kalsada, two to three minutes ang lakad.
Hindi.
Lapit lang.
Pwede po.
Yung mother ko, ninety years old, nakakapunta naman doon.
Ano?
Tan tanungin mo kung masakit pa.
Baby, do you, do, do you feel something? Ha? Still have pain or...
Still have pain in this part.
Oh, Paul, try mo, Paul.
The what?
Is it better or still still the same?
Yun nga yan. Wala na akong mabalik eh.
Wait lang.
Hindi kita, Nay. Ako, Nay.
Bert, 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 bakit ka rin Paul? Bakit ako ba naghilot dito? Uy, sabi mo na!
Yun na.
Ay, ito, teka lang, teka lang. I-ano natin, kasi si John Paul nahihirapan sa mga bagay-bagay ngayong araw na to.
twenty-four hours na kaming gising, ma'am.
Oo. Sabi, ito, ito, pakinggan nyo to ha.
Dito, dito eh.
Baka mamaya mapansin nyo, medyo pipilay-pilay pa yung bata. Pero kasi, ah, yung maga, syempre wala kami magagawa. Pero sabi ni Madam, Madam, ano yung Madam yung kinikwento mo kanina nung first day, ano po?
Ano, ma'am? Susutin natin.
Namaga.
Hindi niya mailakad talaga.
Hindi. Umiiyak siya nung gabi na yun, nung Monday.
Opo. Tapos kahapon, pero hindi niya pa rin maitapak.
Okay na, nag-ano na siya. Hindi. Ano lang, pat, ano lang, ganyan-ganyan lang siya. Yan.
Kaya kanina ang lala eh. Binidyoan mo, Pern? Oh, sige boy, palakarin mo na.
Baby, stand up.
<laughs> Baby, you need to walk alone ha. Ayan, itutukod niya na oh. Uh, tinutukod niya, huy, relax lang. O sige.
Ganda no?
O sige, walk slowly ha, walk slowly.
Slowly lang. Diyan mo muna ako.
So hindi niya matukod niya na nakaraan ng ganyan?
Hindi. Kailangan hawakan mo siya sa kabilang kamay.
Ang laki na nabalik ko eh.
Ah, oo nga, tunog nga. Bebe, lakad ka dito, bebe.
Sa maga pa.
How is it, baby?
Masakit pa?
How is it?
Not much.
Oh, okay. Oh, oh, naintindihan niya. Ah, sinabi, ano sinabi?
Not much.
Ano sabi? Ano sinabi?
Ano sabi niya? Hindi ko narinig.
Not much daw. Ano in Tagalog?
Not much. Ano? Wala nang match. Ah, baka sabihin niyo, hindi ako marunong mag-English ha.
Oh, kasap oh, kasapin mo, kasapin mo, kasapin mo.
Pinapatawa ko lang kayo. Ha? Baby, ano? Sit down.
Baby, sit down ka na, baby. Dali. Ayusin na natin. So, hindi na... So, hindi na namin masyadong palalakarin at medyo magapa yan. Ah, sinuggest ko dun sa nanay na pagpahingin.
Yung not much is hindi masyado.
Mm-mm. Siya, siya, baby.
Iba yan.
Be, alam ko yun, be.
Oo. <laughs> Sabi mo, ikaw sabi mo. So, pagpapahinga, eh, sinuggest ko na wag na muna puwersahin at pagpahingahin muna, sabi ko sa nanay para sa maga kasi wala naman talaga tayong magagawa. Pero, hindi kasi namin na-video nung pababa sila eh. Akay-akay talaga siya nung nanay sa tita.
Oo.
Opo. So, ma'am, ngayon niyo lang ulit nakitang natukod niya yan? Yung naitutukod na.
Oo, ngayon lang.
Hindi talaga niya tinatutukod, ma'am.
Hindi mo siya, kailangan ano mo talaga, hawakan mo siya.
Mm-hmm.
Yung tita pa yung kasama.
So, sila kasi nakakalam. If ever may ganyan kayong tapilok, mas maganda ano, sa hindi accident. Pero bahala kayo. Kaya naman yan kahit medyo tumagal, tapilok lang naman eh. Pero kung ayaw niyo na sakit, dalhin niyo lang agad dito.
Yun gano'n kasi magapa kaya mahirap.
Oh, yan kasi magapa kahap. Kahapon lang yan, ma'am.
Ba?
Two days ago.
Monday? Nung Monday pa.
Monday, three days na.
Two days, oh, magti three days. Paul, anong masasuggest mo, Paul, sa mga mag-i-English yan, Paul, na pupunta dito, Paul?
Ano, yung punta kayo dito, hindi pa kami puyat.
Oo, kasi pag puyat na.
Pag puyat na, hindi na kayang makasabay eh.
Oo.
twenty-four hours na po kami gising.
Oh, eh, masasabi mo sa bata?
Ano, ah, ang ganda niya.
Ah, sa, sa, sabihin mo, sabihin mo sa bata.
Ang ganda mo, be.
<laughs> So, cut na, cut na! Sa ganda ng bata, tingnan nyo, baka gusto nyo kuning artista tama, oh, kamukha.
Katrina Halili.
Katrina Halili, oh. Oh, panis. Pag nag-artista mo, papayagan mo? Hindi.
Ano?
Kailangan matutong magtagalog ng
Oh, magtagalog ka daw muna. Ang ganda-ganda nitong bata, oh.
Mahirap magtagalog kasi.
Sino kamukha nito? So, paano God bless mo sa lahat? Kita-kita tayo sa San Jose Del Monte, Bulacan.